Kumusta naman kayo?
Okay lang, Lay!
Maraming salamat sa lahat ng ano ha.
Day, murag natumba oh.
Pinakita niyong suporta. Alam niyo naman, nasa Pilipinas kami, yung tatay ko, nandito ngayon, di ko pa nakikita. Kakarating ko lang kaninang umaga. Masaya naman ako na makita kayong lahat dito ngayon. Wala lang talaga kaming magawa sa sitwasyon ngayon kasi kung makita nyo, yung illegal arrest ni PRRD, wala eh, hindi natin gawa talaga ng sindikato.
I saw you take the food, ah.
So, hindi namin nakita because siguro si PRRD lang kung tatanungin, maybe he trusted the judiciary doon sa Pilipinas. Kung talagang sinunod lang yung saktong proseso, handa naman talaga siyang humarap before the courts, before the Philippine courts. But yung ginawa nila, well, nakita naman nating lahat na wala talagang due process. So pagdating niya ng Manila galing Hong Kong, may eroplano na dyan. Well, technically, sa nangyari, tawag doon kidnapping talaga. Wala tayong... Pero, siguro okay na lang kasi nandito naman kayo. I'm sure, nalalaman niya man na maraming sumusuporta sa kanya. And very important na, lalo na sa edad niya.
I saw you take the food, ah.
He's already 80 years old.
Video?
Tapos,
Okay lang, nag-send na ako.
makulong ka pa, malungkot talaga masyado yan. Sa ato ba, mingaw kayo. Oh, nalaman niya maraming bigaon dito sa labas naghahintay sa kanya. Masaya na yan. So, hindi pa man ngayon ko makikita si Papa.
Biga.
Maybe tomorrow or the following day, sabihan ko na lang na ano, ako lang yung huli nakapunta dito kasi ako yung naiwan doon sa Davao, mayor kasi ako. So, but I'm happy to see you right now and personally magpasalamat sa inyo. And tayo naman lahat dito OFW, lalong-lalo na yung birthday din ni PRRD, ni Papa, no?
I saw you take the food, ah.
Buong mundo nakita, nag-demonstrate talaga natin yung support natin. Hindi man lang talaga particularly for sa tatay ko, pero sa anong klaseng gusto natin na Pilipinas na magkaroon tayo. At talagang sigurado ako, hindi yung paraan ng administrasyon ngayon. So makita natin, ngayon din, sa nung eleksyon na nangyari, kung tingnan nyo sa Davao, wala kaming vote buying doon.
Yes!
For the longest time, talaga dito sa Davao, si Rody Duterte, hindi niya sinanay ang mga taga Davao pagdating sa vote buying. Kasi yan, ang vote buying kasi, gawa lang yan ng kapitalista.
I saw you take the food, ah.
Maghanda ka ng pera, tapos pagpasok ng eleksyon, gagamitin mo yung pera na yon para piliin kang tao, para ikaw yung piliin. So, ano ang consequence nun sa lugar nyo? Malamang, kung ikaw politiko ka at negosyante ka rin at the same time, ang tendency niyan, babawiin mo yung nawala mo yung pera mo kasi nangapital ka pagpasok mo sa posisyon.
Tama!
So mahalaga, yun na nga, ever since, ang ginagawa namin sa Davao, kinukuha namin yung mga nagbibigay na, those who engage in vote buying, but still, we vote for those who we truly believe should run government. So hindi na natin maiwasan na may mga politiko talaga gumagamit ng pera to convince para mabigay sa kanila yung boto.
I saw you take the food, ah.
Pero isipin nyo, pag naglabas ng pera yan, that is what capitalists do. Hindi pwede yan na maglabas ng pera tapos bawiin, hindi nila bawiin. Malabo yan. Pero pwede naman talaga na kung pumasok sila dyan, o di parusahan nyo, you take their money, then you vote for those who, sino talaga yung karapat-dapat na mamuno dyan sa lugar. So, nakita natin, tingin ko nga, ang pakiramdam ko sa Pilipinas, slowly, it is going through a transformation. Kasi itong eleksyon na yon, na ito, marami ang mga nanalong kasama natin. Kahit papano sa PDP Laban, yung results na even without the resources that the opponents had,
I saw you take the food, ah.
okay yung resulta natin kahit di man pumasok. Pero sige lang, simula pa lang to. At tandaan nyo, si Marcos, 3 taon na lang yan, gago na yan!
Yeah!
Kung kinaya natin 3 taon, ako sa Davao na bilang alkalde doon, pinahirapan nila ako, wala. Bakit ako malakas? Bakit ang Davao City andyan pa rin ngayon? Bakit si VP, yung kapatid ko, hindi tumitigil? Kasi alam namin na kayong mga Pilipino, kayong mga OFW dito, nasa likod namin lagi.
Duterte!
I saw you take the food, ah.
Duterte! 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 Duterte!
Kasi naiintindihan ko kayo, lalo na kayo mga OFW. That is why yung suporta talaga kang PRRD, at maraming salamat din sa kapatid ko, nasa kanila talaga. Kasi may point of comparison kayo because you are living outside of the Philippines and lalo na dito sa Netherlands, dito, mga Scandinavian welfare states, pati yan Germany. Alam nyo, yung pera ng tao na uuwi sa mga tao. Pag yung pera natin, yung buwis natin binabayad dyan sa Pilipinas, ewan ko lang, putang ina ko nakabalik pa ba yan dyan sa putang ina. Hindi mo na alam saan napunta, nasa bulsa ng mga korap ng mga putang inang politiko, mga yawa na sila tanan.
I saw you take the food, ah.
But you know, kung kayo naniniwala ng federalismo, ibang usapan yon. Sometimes kasi, you know why Marcos can really manipulate and have almost absolute power? It is because of our unitary system of government. Yung presidential system of government natin, it allows the president to have almost total control of all government. Kailangan kasi, yung maganda sa, kung palitan natin yung system of government natin, sabihin natin federalism, hindi lang income yung napupunta sa mga sarili-sarili nating probinsya, but the functions of government as well.
I saw you take the food, ah.
So, ma-decentralize yung Metro Manila ngayon and Malacanang, and the power will be devolved, and the functions and powers of the agencies will be devolved doon sa mga probinsya, sa mga local government units. So, I do not know kung mangyayari pa ba, pero that is one of the causes why Marcos can Kaya lang naman gusto nila yung unitary system of government because power is centralized, and yung tatay kasi ni Marcos noon was a dictator, and you can have cronies. Yan, yung mga ambisyoso masyado dyan sa gobyerno na kahit mali, ginagawa, gusto niyan, gayahin nila noon sa panahon ng Marcos Sr., may mga cronies si Marcos Sr., sila General Ver, sila Enrile kaniadtong panahon.
I saw you take the food, ah.
Yan ang gusto nila, yung mga Marbil, yan si Torre, mga Remulla. Kasi ang susunod dyan, they will attempt not to go down in government and they will attempt another dictatorship. And along with that dictatorship comes the cronies. So itong mga ambisyoso mga putaragis na ito, mga politiko at nasa gobyerno ngayon, na kahit mali na ginagawa pa rin, gusto niyan, they will join that dictatorship and they will be the cronies of the new Marcos, kaning Junior, na bangag ang putang ina ngayon. So kaya makita nyo why unusual talaga masyado ang movement ng mga tao na nasa gobyerno na kahit mali, nilalabag yung batas pero ginagawa pa rin. It's because not out of their jobs or functions in government, but it's out of selfishness.
I saw you take the food, ah.